Oh.
570 na yun, 560.
Bali, ano?
500. 500 plus, no?
Ah.
Bali, maghahati kami dalawa eh.
5.
Bali, magiging ano kami. Magkano maganda yan? Gawa na namin ng ano, tag 300 na kami para meron kang ano. No? Gagawin na namin 600 dyan. Tag 300 na kami. Kasi babalik mo yung ano din, di ba?
Oo, babalik ko, sir.
Bibigyan kita ng 300, yung 300 bibigyan ka niya. Bali, magkakami. 553 ano namin. Gagawin na namin 600 para meron kang tip.
Oh, sige sir, magdagdag na lang kayo.
O, di ba? Bigyan kita 300, bigyan ka niya 400.
Oh, sige, pwede na yun, sir.
Ganto ha, sabi mo ha. Binigyan ako ng Sir Alvin ng 400, bibigyan mo rin ako ng 400, okay na yun. Ha? Ha? Bali 800 na.
Ah.
Okay na yun. Ha? Okay na yun, bro.
Sige, sir.
Bibigyan kita ng 400 ngayon. Bibigyan ka rin niya ng 400. Ha? Okay na.
Ay, pwede yun, sir. Tag 400 kayo, sir.
O, sige. O, sige, okay na ha.
Kasi lugi ako pag ano, sir, eh.
O, kasi ito, ayun lang back to back namin. Ngayon, dodoblehin ko na. Tago pa rin, hindi ka na malugi. Tag 400 na kami. Okay na ha?
Oh, sige, oh, sige, sige.
O, sige. Kasi, puta, 500 lang itong T-box eh. Puta na, di ba? Sana bumili na pala ako ng bago.
Mas mahal pa yung ano. <laughs>
Ito yung wallet ko. Bigyan kita ng 400. Sige, yung pa yun ng 450. Ha?
Ah, sige.
Para hindi ka ano sa'yo mo. Sabi mo, ang binayad sa akin ni Sir Alvin, 450. Tag 450 raw kayo ha.
Oo.
Sige, sige. Nauunawaan naman kita, malayo rin talaga.
Kaya nga, sir.
Ano? Kunin mo yung wallet ko. Hindi para kumita ka rin. Utang na, utang pa yung kalapati na yan. Kaya babayaran niya ng hayop na yan.
<laughs>
1, 2. O ha, 4 na lang binigay sa'yo.
Okay.
Sigilin mo siya ngayon ng 450.
Sige, sige.
Okay. Kumuha pa ng book, maaga pa naman eh.
O, sana nga may makuha ba, sir?
Meron yan. Okay na ha. Ito tayo. Ingatan mo rin.
Oo.
Oy! Tingnan mo siya ng 450 ha. 450 ka binigay sa'yo.
O, sige, thank you.
Oo. Oy, ingat, thank you.
Thank you, sir. Tuloy na ako.